Ano ko, boss?
Uy, anyari siyang itim mo na.
Big trip na ako ang grupo nila Alamat.
Ba't di ka lumaban?
Oo nga, Barnes. Ba't di ka naman?
Ang dami nila, sila Baki na naman. Tapos nandun pa sila Mola, ang dami.
Sila Baki?
Hintayin natin si ano, Eggers. Ayun, yun. Sakto nga.
Gago sa alamat yan, tara.
Oo, tingnan nyo.
Sayang.
Oh, diba salamat yan?
Likod tayo, likod.
Tama na. Tama. Sorry, Tago.
What's up, neighbors?
Neighbors! Hoy, kinang ina niyo mapala mo ni...
Boss! Pinagtripan ako, boss.
Uy, anyari siyang itim mo na.
Pinagtripan ako ang grupo nila Alamat. Sila Muteng.
Ha?
Di alamat? Asa? Ando pa?
Pinagtripan ka?
Asa court.
Asa court?
Ha? Nasa court?
Sama si Mr. Ben?
Tara, bawi tayo.
Sila Baki.
Muha mo to!
Ben, hawakan mo!
Nakita ko si Alamat doon, mag-isa lang eh.
Saan?
Doon sa tarima nila.
Tara, bilisan mo! Bilisan mo! Baka makatakas eh!
Galing na ako doon eh.
Bagal mo talaga.
Sure ba yan?
Ang sure ba yan? Di ba ginawa sa bata ko?
Oh, pero sakto, mag-isa lang si Alamat doon.
Di ka mapapatawad yun. Wala akong pake kahit marami sila. Di na pwede yung mga ganyan nila.
Tama yan.
Ba't di ka lumaban?
Oo nga, Barnes. Ba't di ka naman?
Ang dami nila, sila Baki na naman. Tapos nandun pa sila Mola, ang dami.
Sila Baki?
Hintayin natin si ano, Eggers. Para full force kayo.
Ako na una.
Okay.
Ako una ron.
Dito.
Ayun, nakita ko si Alamat doon, mag-isa oh, doon.
Dito.
Oh.
Tangina mo, Barney, babawi tayo.
Doon mag-isa oh. Siya lang mag-isa. Ayun, yun. Sakto nga.
Gago sa alamat yan, tara.
Oo, tingnan nyo.
Sayang.
Oh, diba si Alamat yan?
Likod tayo, likod tayo, likod tayo.
Kaki kayo.
Sayang siya lang mag-isa. Gusto ko marami.
Ayan yung leader ng grupo nila eh.
Wala akong pakialam. Leader din ako eh.
Makaganti na. Ayun, oh, salamat yan. Uy, baka, bilisan nyo lang, baka ano.
Pag lumaban ako bahala ah.
Bigyan na, bigyan na, bigyan na.
Ayun, oh.
Alamat yan, di ba?
Oh, lang.
Yan, sige, tali mo.
Ito, binigyan na, ayun na.
Ano mo?
Oh, tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na.
Aray, aray!
Gago ka.
Tingin mo ha? Eh, boss ka ba?
Aray!
Ha?
Alamat!
Ay, gago, hindi. Mali.
Tangina nyo! Anong ginawa ko sa inyo? Puta si Alamang to eh!
Tang ina nyo.
Gago si Hepe pala. Sorry, Hepe.
Impostor to si...
Ba't ka kasi nandito, Hepe?
Tanong tumatambay ako dito ba? Ano ba ninyo?
Di, hinahanap niya si Alamat eh. Akala ko si Alamat ka.
Si Alamang yan eh.
Ina nyo.
Saan ba si Alamat?
Sakit.
Kala ko ba andito?
Kikina mo, mali-mali information mo.
Sorry, hindi. Akala ko si Alamat eh. Ganyan yung mga porma.
Si Alamat, si Alamang yan.
Ganyan yung mga pormahan niya eh. Alamat eh. So, hindi ko akala ko si Alamat eh.
Kala namin si Alamat, ikaw si Alamat yan! Ganyan yung mangyari sa kanya.
Pasalamat ka, Alamat. Nagkamali pa kami. Ha!
Uy, sorry, Hepe.
Sakit.
Sorry.
Ina.
Eh kasi ba't ka kasi nakaano dyan? Kita mo dito yung mga grupo ni Alamat nakatambay.
Minsan lang ako tumambay dyan, ginanyan yung pa ako.
Sorry, tayo ka na, tayo na. Sorry na. Akala ko si Alamat eh. Sorry, ito, sombrero pa ni ano. Bigay ba sa'yo ni Alamat yan?
Iniram ko nga yan eh.
Kasi naman eh, sorry talaga. Nasaan ba sila Alamat?
Sorry, una na ako dun ah.
Ito na nga.
Sorry, sorry. Guys, akala ko talaga si Alamat yun. Sorry talaga, ano, hepe.
Bukay kay Mayor.
Huwag naman ako, hindi. Sorry talaga, akala ko si Alamat yun. Pag malayo kasi, kamukha ni Alamat. Sorry talaga.
Ina nyo, Mayor!
Uy, sorry, hindi, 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 hindi.